Ayan guys, good morning. Manguha ako ng pako para gulayin. Ayan siya. Oh. Ayan ah. Di ba? Maliit nga lang siya. Pero okay na siya. Lakas akong salamin, di ko makita eh. Nahirapan ako mag ano. Ayan pa siya. Nahirapan ako mag tingin. Kasama ko ang aso ko. Oh. Namiss niya ako masyado. Doon ka putol doon. Ito sa irrigation. Dito kasi kami sa ano, ayan oh. Ayan yung bahay ni Bunso. Umuwi muna kami sa bahay. Ayan pa siya, oh, di ba? Libreng-libre na sa gulay. Ayan. Ayan pa siya, oh, ang ganda. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Ganda. Ayan pa siya. Pag dito ka sa bundok, libreng-libre ka sa gulay, magsipag ka lang manguha, di ba? Yan. Ang aga pa kasi. 7 pa lang ng umaga. O, di ba? Dahil mo niya. Maliliit nga lang siya, pero okay na, hindi mo na siya bibilhin. Oh. Kasi na may bibili ka, isang ano lang siya, ay, 15 or 12, mga ganun, tali. O, dito ka lang manguha, libreng libre na, di ba? Yun nga lang. Pipiliin mo kasi meron ding hindi pako. Makintab kasi yung totoong pako eh. Yan, di ba? Oh, ganda. Oh. Karami na ako. Ayan pa, ang dami, oh. Oh, di ba? Malalaki din ang iba. Pero may maliliit din talaga siya. Pero okay na din yan. Ayan guys. Ayan, papunta pa yan dun, oh. Sa may irrigation.